Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is isi-share po natin yung mga kung ano yung mga importanteng requirements po sa immigration sa mga balik manggagawa OFW po. Yung bumabalik sa kanilang mga amo na dati po, no? So alam ko na alam nyo po ang mga requirements tulad ng passport, e-travel, kontrata, at saka ticket. So, yung apat na yun, alam kong alam nyo po kasi kailangan naman po talaga meron kayo nito, no? So, meron pong isa na hindi alam ng lahat at hindi naman hinihingi doon sa 1 to 2 months vacation. So, sa experience ko po kasi lumagpas po ako, yung maximum po ng vacation natin is 6 months. Lumagpas po ako ng 1 year, no? Nag 1 year po ako sa vacation. So, sa mga nakakita kong nakakasabayan ko na offload po sila ng dahil sa isang requirements na hindi po nila alam, no? Pero yun sila, hindi yun sila 1 year, no? 4 months to 6 months po sila. Hiningan na po sila. Ako, 1 year. So, i-explain ko, no? Ano ba ito? Ito yung tinatawag na permissions of absence. So, ilalagay ko sa taas, no, kung ano yung mukha. Nakasulat po yan sa Arabic and English. Galing po yan sa government and sign po yan ng employer natin. So, kung nandyan na po kayo sa airport, no, sa check-in pa lang po, hinahanap po yan ng mga assigned na nagche-check po dyan, no? Sasabihan ka na pag wala ka niyan, useless at hindi ka makakalagpas doon sa immigration sa sobrang higpit ng immigration. Hindi lang po sa immigration sa Pinas, kundi pati sa mga transit country po ay mahigpit po sila. So based on my experience po, dami pong na-offload ng dahil dito, no? Kasi hindi nila alam yung gagawin nila, no? So kung wala kayo niyan at nag-check-in kayo at mahaba pa yung oras, kontakin nyo po yung amo nyo and madali po yan nilang maisend tulad ko. So ang nangyayari, no, sa akin sobra akong nahirapan. Pero sa awa ng nasa taas is nakasakay din po ako. Nakarating din po ako dito sa bansang Kuwait, no? Pero sinasabi ko sa inyo, hindi sa pagmamayabang, no? Kasi meron akong kasabayan, ang dami, 4 months to 6 months, talagang na-offload sila dahil dito. Kasi hindi naibigay agad ng amo, no? So, naiwan po sila. Sa akin naman, mas maaga po na naisend ng amo ko and ang mahirap lang po sa akin is above maximum po ako ng 6 months. So, nag 1 year vacation po ako. Kaya po, pinahirapan po ako doon sa immigration. And not immigration lang po ng Pilipinas, pati doon sa transit ay talaga pong muntik akong ma-offload din po doon. Kaya kung naisipan nyo mag-vacation po, wag po kayo lalagpas ng 6 months. No? Wag nyo akong tularan, char. So, yun lang po, ganun lang po siya. Meron na ako noon, kaya pinasend ko sa amo ko, sinend po nila, and yun lang po, kasi lang magpass ako. So, wag na wag po kayong lalagpas sa vacation maximum po ng bawat bansa. So, yun lang po. Maraming salamat. And wag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the thumbs up button, leave any comment, and hit notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing gagawa po ako ng video. And maraming salamat!